May kilala ka bang Filipino husband na hindi nangaliwa? At tsaka, kung hindi ito mangyayari sa akin ngayon, mangyayari din sa akin sa ibang araw.
Ayan, ipinagtanggol mo pa. Kaya ka parang nagmamartir dito sa Talisay nang wala namang monumento. Kagaya niyan, sabi niya, ayaw kanya magkaanak. Ano ba naman? 3 taon na kayong kasal! Napaka-selfish niya! Siyempre, gusto mo rin magkaanak.
Alam ba ng asawa mo ang tungkol sa atin?
Alam. Hindi naman namin pinag-uusapan yun eh.
Hanga rin ako dyan sa asawa mo. Kung ako yun, hindi ko makakaya. Siguro, susugurin ko kayo ng kirida mo. Papatayin ko kayo. <laughs> Ay! Brown out.
Pero alam mo, totoo yung sinasabi ko. Pag ang asawa mo volcanologist, para na rin doktor ang asawa mo.
Oh, Bob ha, take note.
<laughs> Pag umangal ang bulkan, kahit na anong oras kailangan ng tumakbo para puntahan ito. Kirida ka lang, yung bulkan ng asawa.
Ay, ayoko nga ng ganyan. Pag nag-asawa ako, gusto ko yung sunod-sunod sa akin. Parang aso. Yung <laughs> tumama.
<laughs>
Dapat sa mga lalaking yan, bigyan ng leksyon.
Baka may asphalt tong pinapainom mo sa amin, Bob.
Eh, Bob, kailan ba puputok ang Taal? Last day na namin dito, wala pa kami nakikita.
Nagpunta ba kayo rito para dalawin kami ni Beatriz? O ang Taal, ha?
Oo nga naman.
Sorry ha. Sorry.
Itong mga relics na ito ay mga batong nakuha ko sa ilalim ng Taal Lake. Nung 1854, may isang buong baryong lumubog nung pumutok ang bulkan. Itong mga batong to ay bahagi ng isang simbahang lumubog noon.
Talaga? Ano? Ibig mo sabihin may baryo sa ilalim ng Taal Lake?
Oo. Marami pa rin ayaw maniwala, pero yun ang teorya ko.
Kaya madalas pumunta sa ilalim ng lake si Bob. Alam naman nito itong asawa ko. Habang dumarami ang hindi naniniwala, mas lalo pa siyang nagmamatigas.
Ewan ko sa'yo, pare. Pero ako, kung mangongolekta rin lang ako, babae na! <laughs>
Male chauvinist pig. Uy!
Wow!
Ilaw! Ilaw na!
Actually, telephoto lens yan mula sa malayo eh. Medyo crude lang. Hindi ako mahusay na photographer eh. Eh kung buhay pa yung daddy ko, na volcanologist din. Yun. Mahusay yun sa camera.
Parang nasa bunganga na mismo ng bulkan.
Ang Taal Volcano ang isa sa pinaka-fascinating na bulkan sa buong mundo.
Tingnan nyo, halos nasa loob na tayo ng bulkan.
Oo nga. <laughs> How thrilling. Siguro maganda magdala ng date dyan.
Killer volcano ang tawag sa Taal. Dahil itong pinakamadalas na pumutok na bulkan sa Pilipinas. Traidor ang bulkan na to.
Hindi ako masaya kay Bob.
Eh, ba't mo ba kasi pinapayagan? Paano mo ba natitiis yan? Kanina habang pinagmamasdan ko yan sa lamesa, gusto kong sabihin sa kanya, "You hypocrite! Demonyo ka! Ba't mo ba pinagtataksilan yung kaibigan ko? Eh, ang bait-bait niyan!
Lilipas din yan. Hindi rin sila magtatagal ng babaeng yun.
Paano mo na sigurado?
Ganun naman talaga mga lalaki, hindi ba? May kilala ka bang Filipino husband na hindi nangaliwa? At saka, kung hindi ito mangyayari sa akin ngayon, mangyayari din sa akin sa ibang araw.
Ayan, ipinagtanggol mo pa. Kaya ka parang nagmamartir dito sa Talisay nang wala namang monumento. Kagaya niyan, sabi niya, ayaw kanya magkaanak. Ano ba naman? 3 taon na kayong kasal! Napaka-selfish niya! Siyempre, gusto mo rin magkaanak.
Nag-e-expect kasi siya ng grand this year eh. Gusto niya ako isama. Kaya di rin ako pwede mabuntis.
Ah, basta, ha? Naku, kung gusto mo ng itong asawa mo, patawag mo lang ako. Ako talagang atat na atat na akong turuan to ng leksyon eh. Atat na atat na akong turuan to ng leksyon kung paano magmahal ng asawa.